So, ayun, hello po ano, sa inyo lahat mga kaibon. Ayan, magandang gabi po. And then, kamusta po kayong lahat mga kaibon? Ano, ayan. Andito naman po ang inyong lingkod, ano, ang Bicolanong mag iibon, ano, from Catanduanes, Alex Aviary Official TV. So, mga kaibon, ang ipapakita ko lang ngayon sa inyo yung ano, yung inakay ko dito ng parakit na nagka-splayed legs, ano, kung kamusta na nga ba yung mga paa. Kasi ngayon po kasi balak kong tanggalan na, no, nung tali. Kasi halos ano, for harvest na din naman yung dalawang inakay na yon kasi bali dalawang magkapatid lang naman yon. So i-harvest ko na kasi sinaktan na nga nung ano, nung parents yung ano nga, yung nagka-splayed legs na yun, bali nakalbo na rin, no? Pinagtatanggal na o pinagbubunot na nung parents yung ano, yung mga balahibo. Kaya ang ginawa ko ngayong una, tinanggal ko muna yung ano, yung nanay nila. And then sa ngayon, titingnan natin ano, na or susubukan natin na tanggalan ng tali doon sa ano, sa paa niya. And then sasagutin ko nga pala yung tanong sa akin ano ni Sir Romnick and then ni Ma'am Wesley. So, andito ano mga kaibon, ayan oh, pasensya na kayo ano kasi napakadaming ano, dumi oh. Ayan, napakadumi. Gawa ng hindi ko na nga masyadong naasikaso ano. Ayan oh, ang daming kapag ganyan mga kaibon, bali iiwasan natin ang ganito ano kasi maaring ano to eh, nandito na ninirahan yung mga mites or yung mga kuto ng mga ibon. So bali wag nyo na itong gayahin ano. So hindi ko lang talaga naasikaso sa ngayon. So bali andito yung ano, yung inakay nasa loob. Ayan, ayan oh. Yung dalawang magkapatid, ayan oh. Ito yung nagka-problema yung paa. Ayan, hanggang sa ngayon, hindi ko pa tinatanggal yung tali. Sabi ko nga, tatanggalin ko pala ngayon. At kukumustahin natin kung kumusta na yung ano, mga paa niya, kung nakakapaglakad na ba siya ng diretso. Ano, ayan oh. Kawawa naman kasi Pinagbubunot na nung nanay, ano. Ayan, halos maubos na yung balahibo sa tiyan, pati yung nandito sa likod niya. Pero patubo na, patubo na din naman. So lalagay muna natin dito. So ayan, ayusin ko lang yung camera kasi walang ano eh, walang tagahawak. Ayan, so ito siya, ito na siya. Ayan, no. Medyo malabo nga lang ano yung camera, no. So tatanggalin natin itong tali. Susubukan natin ano kung okay na nga ba. Bali, pangatlong update na nga pala nito mga kaibon ano sa ngayon. Ayan, ito na yung ano, ayan oh. Ito na yung tali. So tinanggal ko na, ayan. Ilalagay lang natin dito sa cage. So ayan na nga mga kaibon, ano, ayan. Nakakapaglakad na din naman yan ng ano, ng maayos. Oh, ayan. Oh. Ayan oh. Marunong na din naman siyang tumungtong. So susubukan natin na patungtungin sa perch. Ayan, nakakalipad na nga. Ayan. Lilipat muna natin dito. Ayan, sa perch. Ayan oh. So ayos ano, kasi marunong na siyang mag ano, tumungtong ng hindi hinahawakan ano, or marunong na siya mag-perch. Ayan ano. So bali hindi na natin yan ibabalik doon sa nest box kasi marunong na din naman yan kumain ng mag-isa na hindi siya sinusubuan. So bali ito yung kapatid niya. Ayan. Kukunin ko din tapos siya harvest na din to. Ayan, clear wing siya. Ayan oh, clear wing na kulay gray. Ayan. Medyo maliit to ng kaunti kumpara doon. Kasi ang nanay kasi niyan mga kaibon, ano, may dugong ano, English budgie. Kaya medyo malaki yung nanay. Tapos yung tatay nila, ayan, ito, yung tatay nila. Ayan oh. Normal kit lang, maliit yan, maliit yan na ano, na klase ng kak. So bali halos ganito lang yan kalaki ano. Pero ito kasi ano, rainbow kit ito eh. Pero ganyan lang kalaki yung ano, yung tatay nila, kaya maliit. So ito yung isa, ayan. Di ba liit ano? So susubukan natin na ano, ilalagay natin diyan. So ayan oh.
Ayan. Di ba ang liit? Kumpara dun sa ano, isang yon, malaki ng kaunti. So, dun nga pala mga kaibon, sa nagtanong sa akin, si Sir Romnick, kung ang tungkol sa kung ilang buwan daw ba na ano, bago ihiwalay yung ano, yung inakay ng cockateil. So kapag kaganyan na ano mga kaibon, na marunong na siya mag-perch. So ang mangyayari kasi niyan mga kaibon, mga kapag ka lumabas na sa ano, sa nest box, magpapasubo pa din naman yan doon sa ano, sa parents. Pero siyempre kakain na din naman yan ng ano, ng kumbaga mag-aaral na din siyang kumain ng hindi para ano, yung hindi siya sinusubuan. Tapos kapag ka nag-perch na ganyan, mga 1 to 2 weeks yan, pwede nang ano, i-harvest. Pero ito ano to eh, parakeet ito. Pero doon sa base kasi sa tanong mo sir, tungkol yun sa ano, sa cockateil. So kapag ka ganyan na po ano, na marunong nang mag-perch, tapos makita mo na tumutuka na ng ano, kusa, pwede na po yan na ano, i-harvest. And then doon sa tanong ni ano, ni Wesley ba yun? Yung ano po, yung pinapatak sa ano, sa legs ng Gouldian finches. Ano po yun, nakakabili po nun sa online, sa Shopee or like sa Lazada. And then sa ano po, sa mga pet shop. So bali, may kamahalan nga lang yon kasi mabisang gamot din naman talaga yon para sa ano, sa Gouldian. Ano yun, yung ang pangalan po noon is Scat. Tsaka madali mo naman po makita yun na ano, para sa Gouldian kasi may picture po yun. Bali yung lalagyan nun, bali may picture ng ano, ng Gouldian finches. So, bali ganito. Ayan o. Ito yung Gouldian finches. Ayan o. Bali ganyan yung picture na nandun sa lalagyan nun. So bali sa ngayon kasi wala akong ano, sample nung ano, lalagyan. Kasi naubos na din naman kasi hindi pa ako nakakabili. So tingnan mo na lang po ano yung process ng paglagay nung ano, nung or yung pagpatak ng scat dun sa ano, sa paa nung ano, or dun sa legs ng mga Gouldian dun sa naunang video ko po ano. So bali salamat po ano kasi nakita mo yung video and then nakapagtanong ka sa akin ano, at na-share ko din sa iyo yung kaalaman ko na kahit hindi perfect ano, at least na-share ko din sa iyo. So bali ito nga pala ano mga kaibon, yung sinasabi kong nanay nung nagka-splayed legs na ibon natin dito. Pinagpahinga ko muna sa breeding kasi medyo nananaba na. So nahihirapan na din naman na ano, na lumipad. And then ang iniisip ko kasi noon baka magka ano eh, magka sapula. So mahirap gamutin yung ibon na may sapula. Kaya need nito na ano, magpahinga na at least mga 1 to 2 months man lang na ano, pagpahinga. So bali ano to eh, mag 1 month na to dito na ano, simula nung hiniwalay ko. So yan lang po ano mga kaibon, ang kaunting update lang naman dito sa ibunan ko ano. So salamat po sa inyong lahat mga kaibon ano, sa patuloy pa rin na nagsusuporta sa aking munting channel. So magandang gabi po and happy birthday po sa lahat.